Makabansa 2, Quarter 2, Week 4, Day 1. Hello! Welcome to my YouTube channel. This is Chell. Please share, like, and subscribe. Thank you! Makabansa 2, Quarter 2, Week 4, Day 1. Mga kasanayang pampagkatuto na ilalarawan ang kulturang materyal at di materyal ng kinabibilangang komunidad. Magandang araw sa inyo mga bata! Kumusta kayo? Bago tayo dumako sa ating bagong aralin, ay alalahanin muna natin ang ating pinag-aralan noong isang linggo. Mga bata, tukuyin kung ang mga larawang ipakikita ay kulturang materyal o di materyal. Pumalakpak kung ito ay kulturang materyal at pumadyak kung ito ay kulturang di materyal. Handa na ba kayo? Magaling! Ang layunin ng ating aralin ay natutukoy ang pagkakaiba ng kulturang materyal sa kulturang di materyal, na ipakikita ang halimbawa ng kulturang materyal at di materyal sa relihiyon sa pamamagitan ng likhang sining. Debosyon, matinding pag-aalay ng sarili, nagpapakita ng malalim na pagmamahal, paggalang, at pagsunod sa mga paniniwala o ritual na nauugnay sa Diyos, santo, o espiritual na prinsipyo. Mga bata, tingnan ang mga larawang ipakikita ko sa inyo.
Ano ang mga nakita sa larawan? Alin sa mga larawan ang nagpapakita ng kulturang materyal? Alin naman ang mga kulturang di materyal? Batay sa larawan, anong kultura ang ipinapakita nito? Ano ang inyong masasabi batay sa kultura na ipinakikita ng mga larawan? Ano ang pagkakaiba ng kulturang materyal sa di materyal? Ang kulturang materyal at kulturang di materyal ay magkaugnay at madalas na umaakma sa isa't isa. Ang kulturang materyal ay tumutukoy sa mga pisikal na bagay na nalikha o ginagamit ng isang lipunan. Samantalang ang kulturang di materyal ay tumutukoy sa mga kaugalian, tradisyon, paniniwala at gawi na hindi pisikal ngunit makabuluhan sa kultura ng isang lipunan. Ang mga gusaling panrelihiyon gaya ng simbahan, moske at templo ay mga materyal na estruktura na sumasalamin sa paniniwala ng relihiyon ng isang grupo. Halimbawa, ang simbahan ng Quiapo ay bahagi ng kulturang materyal at ang debosyon ng mga Pilipino sa Nazareno ay isang halimbawa ng kulturang di materyal. Mga bata, ito ang simbahan ng Quiapo. Ito ay kulturang materyal. Ito naman ay nagpapakita ng debosyon ng mga Pilipino sa Nazareno. Ito ay kulturang di materyal. Tukuyin ang mga kulturang materyal at di materyal na may kaugnayan sa inyong relihiyon sa kinabibilangang komunidad. Ano ang mga itinuturo ng inyong mga magulang na sinusunod ninyo sa tuwing kayo ay nagsisimba? Halimbawa, sa simbahan, dapat tahimik sa lahat ng oras. Sa pagkakataong ito, tukuyin kung ang sumusunod na paglalarawan ay kulturang materyal o kulturang di materyal. Isulat ang KM kung ito ay kulturang materyal at KDM naman kung ito ay kulturang di materyal. Handa na ba kayo? Mahusay!
Para sa inyong takdang aralin, magtanong sa magulang o kapatid tungkol sa mga sayaw o awitin na ginagawa sa inyong komunidad o kilala sa komunidad. Magdala rin ng stick o plastic bottle na maaaring gamiting improvised rhythmic instrument. Ngayon mga bata, dito nagtatapos ang ating aralin. Nawa po ay mayroon kayong natutunan sa araw na ito. Salamat! Bye!